Sa pagsapit ng buwan ng Pebrero, opisyal na pinagdaraos ang Buwan ng Sining twenty twenty-four sa Alabel National High School. Dulot ng maingat na pagpaplano ng mga opisyal ng Alagad ng Sining at mga gurong nanggagaling sa espesyal na programa sa sining ay ang makulay at masiglang pagdaraos sa paaralan.
Ano, I felt so happy and pressured kasi special program in the art has the opportunity to showcase their talent.
Sa pangunguna ng Alagad ng Sining, sinimulan ang daos noong Pebrero two, twenty twenty-four. Binuksan nito ang pinto tungo sa pag-unlad ng mga sariwang talento at galing ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagtataguyod ng iba't ibang aktibidad. Ang sumusunod ay ang mga aktibidad na bukas para sa lahat ng estudyante sa paaralan. Narito naman ang mga aktibidad na eksklusibo para sa mga estudyante ng programa sa sining. Walang katulad ang mga mag-aaral ng Alabel National High School pagdating sa pagpapakita ng talento nila sa sining, kaya naman narito ang mga nagtagumpay sa kanilang sinalihang kompetisyon.
Sa kompetisyong Sayaw Pinoy, nagwagi ang ikawalong baitang ng Espesyal na Programa sa Sining, sumunod ay ang ikapitong baitang. Para naman sa folk dance ng ikasyam at ikasampung baitang, ang kampiyon ay sila Precious Gonzales, Keisha Mugues, Angel Coronia, Louie Terrenal, Alea Tabobo, Yesha Aseniero, Marty Nagad. Sa ikalawang pwesto naman ay sila Francine Bangkairin, Jasmine Jane Isiki, Siddhartha Rimala, Arden Faith Palawan, Angela Bohols.
My experience sa Arts Month kay ano jud, like it's not easy kay ano kanang I was assigned as a leader sa amuang group sa dance arts. Ma'am Jobely ano said na ako ang mag-lead sa akoang grupo, and ano I was having really a, a hard time since kanang conflict among mga schedule always. I sometimes mag-conflict among mga schedule. For example, um naay mga Sabadista niya and we want to practice like weekends, Saturdays, and they are not able to attend the practice. So ano ka, like need jud namo mag-adjust, naay mag-sacrifice, naay magkuan, and ano kanang from sa among preparation, ano like carry lang, like laban lang mi kay naka second place. And ano like wala jud mi nag-expect nga maka second place kay upat jud mi ka grupo ang maglaban, and Kagro- kalaban nako si, si Laika. Pildi nako siya. Da nya, mao to kanang lipay kami itong pag-announce nga second place mi kay for sure dako na pud akong grado sa dance arts, ma-maintain nako akong high grade sa dance arts. And also, aside sa being second runner up, ay second placer sa ano sa sayaw sa sayaw, I was also an second place sa essay writing, and which is a bonus. Yes, that's it. Thank
Para sa ikatlong lugar ay sila John Dave Abduhan, Mary Jane Leah Chavez, Rica May Garcia, Charmaine Andraque, Ashley Abadinas, Ellen G. Tanza, Glaiza Jubahib. Sa labang poster making ng S P A, nanalo sila Rodio Di Masuway, Zyren John Mejia, at Harvey J. Luchavez. Para sa slogan making na bukas sa lahat ng estudyante sa paaralan, nagpakitang gilas sila Jasmine Jane Isiki at Miko Bardukin. Sa canvas painting naman ay nagwagi sila Teodoro Sucal, Dana Elaine Velarde at Cristel Ira Maglasang. Sa monologue competition, kumislap ang talento nila Edeline Mahinay, Charmaine Joyaris at Justin Faye Galanaga. Para naman sa theater drama ng S P A na nakasentro sa paksang kontradroga, ang kampiyon ay sila Love Pregonir, Marian Corton, Rovelyn Tablo, Nicole Sison, Precious Kim Magno, April Piang, Precious Malaras, Justin Galanaga, Gabriel Ablanido, Noela Herceda. Sa ikalawang pwesto naman ay sila Rachel Escultura, Braille Sumalinog, Zaire De Leon, Daisy Rivera, Ralph Inad, Edeline Mahinay, Grizel Lucina, Gio Jane, Arby Sebio, Gwen Pugoso. Para sa ikatlong lugar ay sila Charmaine Yaris, Vanessa Baja, Casey Labaro, Linara Lahato, Miles Delgado, Jello Diagbel, Max Cordero, Sapira K. Rosalita, Eunice Miles Laba, April Rose Lopez. Sa kompetisyong short filmmaking na bukas sa lahat ng estudyante sa paaralan, nanalo ang pelikulang Kakarampot nila Princess Icy Lumantas, Angel Megan Jopson. Sumunod naman ang pelikulang Medalya nila Aika Rain Gendraule, Deontay Jenna Notada. At sa huling pwesto ay ang pelikulang Bakit nila Christine Bohls, Frank Lawrence Jara.
Para sa S P E A Advertisement, nagtagumpay sila Jerlyn May Pasco at Shandice Coral Puentes. Sa oratorical speech ng S P E A, nanalo sila Quenjan City Arellano, Jesslyn Joyce Mahilom, at Laika Canoy. Para naman sa Write and Tell, nagwagi sila Nobi Kate Arellano, April Rose Bilingan, at Mitch Montañez. Sa kompetisyong One Act Playwriting ng S P E A, nagtagumpay sila Bien Binisti Mario, Mark Ivan Ubida, at Micaela Parilla.
Um, tong experience nako atong Arts Month, it was really difficult because Ma'am Linda made us write an one-act play for the competition. Tapos, at first, I was ano, I was insecure of my talent, pero I got through it and passed my my output. So, wala ko ka-place, pero it's fine. Um, naa ko'y, it's like, it's like a way para ma-improve ang akong writing skills in the future just in case like ma-need gud nako. That's all.
Sa essay writing na bukas para sa lahat ng estudyante sa paaralan, nanalo sila Stephanie Kulankulan, Francine Bangkairin, at Renen Padasas. Sa solo singing na bukas sa lahat ng estudyante sa paaralan, nagwagi sila Justin Peteros, Jay Abhelina at Shaira Jane. Para sa duet singing naman na bukas sa lahat, nanalo sila Ana Marie Abihar at Erica Primor, Hariana Wanal at Precious Pahayahay, at Diane Kamanga at Angel Aratia.
Ito, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Sa solo singing ng S P A, nagtagumpay sila Diana Dungog at Jaden Obales. Para naman sa duet singing ng S P A, nagpakitang gilas sila Diana D. Dungog at Raji Kaitom, Pretty Jane Rosauro at Scarlett Kiao, at Jaden Nobales at Denisa Torrio. At ang huli sa pinakahihintay na patimpalak ng musika at pagtugtog, narito ang mga grupong nakakamit ng korona ng tagumpay para sa Battle of the Bands. Ang kampiyon ay ang Frankinos na nililikha nila Raji Kaitom, Joyce Ann Villa, Diana D. Dungog, Terence Carl Kundag, Vincent Lazaret Lim, Christian Kent Mingito, Jean Michael Gomez, Christinina Maglasang, A J Lawrence Maban, Gian Benedict Siblos, Rexalyn Campomanes, Mayumi Zata.
Sumunod ang Ultra Jam na binubuo nila Abigail Daimil, Rodlin Quirog, Scarlett Kiao, Rizami Albarracin, Joyce Palawan, Giovanni Macalam, Eliza Salip, Mary Eunice Pingoy, Pretty Jane Rosauro, Janea Zan Mugat. Ikatlong pwesto naman ay ang Eclipse na sinasaklaw nila George Sacabin, Ryzen Alcarazin, Zane Zachary Zapanta, Dave Miguel Dinoyo, Christian Jade Ayano, Brenda Lee Siblos.
Sa kabuuan, isang malaking tagumpay ang Buwan ng Sining taong twenty twenty-four dahil sa pagtutulungan ng bawat individual sa espesyal na programa sa sining. Kasama si Aika Gendraule at Julian Pasco sa likod ng kamera, ako si Deontay Notada, naghahandog ng tunay at nakakapanahon na balita para sa Tinig ng Sining.